Butuon. <laughs> Ayan. Hi guys. Hello YouTube friend. Mga untaog. Nahurot na lagi akong kuan. Dragon fruit. Ang sabi na video ay. Hello YouTube friend. Kumusta na mo diha tanan oy? Saan naman ni ay? Ay. Ethan? Ethan! Ethan! Tara. Ethan? Ethan! Kumusta na kaya ako mga friends sa YouTube? Hindi ko na sila nakikita. Taon na jud kaligri kayo sa YouTube atong pandemic.
Live live mo te.
Oh, live live yan namin tanan diha. Ah.
Musa mo
Sa sa YouTube kay pwede man kining invite ba?
or TikTok mo.
Oh, inana. Nana mo tanan na mag-istorya. Diya uso pa to sa una katong mag-send pa sila mga, di ba sa TikTok ay mga star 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 ba?
Ang bulak, rose.
Ah, mga kuan na ang sa kuan mga super chat ko tawag sa YouTube.
Kwarta na to.
Oh, kwarta.
Naman karon ng YouTube hinay naman.
Diya, sige kog kuan. Nag nag-change pa ko og kining kuan bitaw. Content kito bang Maris Racal. <laughs> Agoy kay may trending magkalit. <laughs> Tana, nakakwarta jud ko ni Maris Racal daw mga kuan siguro isang daang libo siguro.
Katong kuan lagi katong iya kontra kay si Duterte.
<laughs>
Te iya iya kontra si Duterte.
Oh, katong sila Duterte pa ila kontrahon ba. Sila ni Kim, Kim Chiu. Aligre kayo eh.
Uso buto sa unang YouTube kay kuan ba way gawas-gawas mo.
Oh, ang mga tao kay nervous sa balay.
Ara sa cellphone sa tunga.
Oh, ja. Di na monetize na kuno, ja. Na problema pag sa pag one hundred one hundred dollar niya. Agoy kay nagkalit pag trending. Kuno man niya.
Million, ten thousand ang views.
<laughs> Kuan na to na, na monetize na ko. Nya nag-goal pud ko kay di ba usa nimo makuha ang kwarta kay kuan man na may pin ipadal na to ba yun?
Ang sao ni pagkuan oy.
No nga ga magkuan gud mo dai maabot na ang pin kay para kobra ng twenty-five thousand. <laughs>
<laughs> Kunya
Jaho jaho gitry nga tog munisipyo. Yung jaho alas zero pa man nga ring imong Google Google Ad pin oy nga ko. Sir, gaya lang ko sa imong number ay hatag na yung number chat ko ay kining tani taxi.
tiksi ko.
Wait lang.